Inasiman ko naman ngayon yung tirang balat ng baka o yung pinakang balat ng etits. Pero dahil wala pang mga bunga ngayon ang sampalok, wala pang mga murang dahon man laang, kaya ang pinangasim ko dito ay sabnit. Ito yung tirang balat ng baka na binili ko noong nakaraang araw. Pinakuluan ko lamang ito saka ko in-stock sa rep at ngayon lang namin ito naisip na lutuin para sa tanghalian. Pero dahil may kakunatan ito, naging ulam ito para sa aming hapunan. Nang araw na ito, naglaba muna ako kaya sinabi ko sa aking mama na dalahin na itong balat ng baka para pakuluan sa taas ng bundok at ako na lamang ang magpapatuloy na magluto nito. Pero dahil may kakunatan talaga itong balat ng baka, ilang oras pa ang lumipas bago ito lumambot. Habang pinapakuluan ito at hinihintay na lumambot, natulog na lamang muna ako at pagkagising ko bandang alas tres ng hapon, saka ako naman to sinimulan na lutuin. Pagkahango ko nito, pinalamig ko lamang ito sandali, saka ko naman ito hiniwa ng katamtaman lamang ang laki dahil inasiman ang gagawin kong luto dito. Purong balat ng baka na may mga sebo itong ginagayat ko, kaya habang hinihiwa ko ito talagang napakalagkit sa kamay. Ang cravings ko talaga dito sinampalukan, pero dahil wala pa mga bunga ngayon ng mga sampalok, inasiman ko na lamang ito gamit ang sabnit. Nagtingin din ako dito kahit ng mga bulaklak o mga murang dahon man laang ng sampalok, pero kahit saan ako maghanap, hindi ko makita ang asim mong aking hinahanap-hanap. Nagkuha na rin ako dito ng siling green, pampabango ng aking lulutuin, pampabango na rin ng bagong relasyon na aking haharapin dahil ang nakaraan ay tapos na akong lukuhin, aray ko. Sakto rin dito na may nadaanan akong panungkit at may nakita rin ako na malapit dito na isang puso ng saging kaya sinungkit ko na rin. Tagal ko naghanap ng puso pero dito lang pala ako makakakita na mahuhulog sa akin. Hindi ko man kayang abutin pero kaya ko naman sungkitin. Medyo masasaktan lang pero kaya ko namang alagaan at kainin, aray ko. Iba na naman iniisip nyo. Dalawang piraso ng puso ng saging ang kinuha ko. Yung isa ay muntik pa akong agawan ng kambing. Pati ba naman kambing aagawin ang para sa akin? Aray ko talaga. Jeje mo na naman ang voice over ko kaya balik na lang tayo dito sa balat ng baka. Dito ko na ito lulutuin sa labas ng kubo para kahit papaano ay malamig ang simoy ng hangin. Nung una hindi ko na sana ito igigisa dahil balat naman ito ng baka pero parang hindi ako satisfied kaya ginisa ko na rin ito sa sibuyas at bawang. Ginisa ko lamang ito hanggang sa matuyo at ang gagamitin ko naman dito na sabaw ay yung pinaglagaan din, pero dahil masyadong mataba binawasan ko ito na mantika. Dito sa sabaw tinanggal ko lamang yung nasa ibabaw, yung pinakamantika o yung mga sebo niya. Saka ko naman to sinabaw dito sa aking niluluto. Mas maganda itong isabaw dahil mas malasa ito, pero dahil mukhang kaunti ito, nagdagdag pa rin ako dito ng kaunting tubig. Sinabay ko na rin ditong inilagay ang iba pang pampalasa, asin at paminta, pero naglagay din ako dito ng Knorr dahil wala na akong ibang mailagay na pambalanse ng lasa. Hinati-hati ko lamang itong mga puso at pagkakulo naman ng aking niluluto, inilagay ko na rin itong sabnit. At dahil medyo may katagalan maluto itong mga puso, isinabay ko na rin ito dito na inilagay. Nilagay ko na rin dito pati itong siling green para isang takipan na lamang para yung puso ay hindi mabantilawan. Pero dahil hindi pa gaano nakukuluan yung puso, kumuha na kagad ng sabaw yung aking ate kaya yung puso ay medyo nabantilawan. Medyo nangitim lamang itong mga puso dahil nabantilawan pero masarap pa rin kagaya na nagaluto. Naglagay na rin ako dito sa baso ng aking papapakin at aking hihigup-higupin. Sabay hango dahil malambot na ang mga balat at luto na rin ang mga puso. Sabay husga sa sariling luto.
Okay. Ito na. Tikman natin. Naglagay lang ako sa baso. Ah. Sarap. Papak-papak muna. Mainit ang panahon eh. Grabe ang taba. <laughs> Dami, may mga nilagay kasi akong sebo.
Mas masarap talaga sana kung sampalok. Pero dahil medyo kulang yung asim niya, ang gagawin ko na lang mamaya, lalagyan ko ng kaunting ano, kalamansi kapag hinango na. Ito ano, no? Taba na may sebo. Sebo. Ah. Medyo makunat pa pala. Sarap. Init nga lang talaga. Ah, sarap.